Ako'y isang batang walang kinikilalang magulang na hindi ko man lang naranasan na maging isang anak. Paano kaya kung may kumikilala sa akin bilang anak? Maranasan ko kayang mamalimos sa kalye para lang may makakain upang mabuhay? Maranasan ko kaya ang awayin ng kapwa ko bata sa kalye? Bakit ganun? Yung ibang mga bata may kasamang mama at papa, pero bakit ako wala? Di ba nila ako mahal? Hindi ba nila ako tunay na anak? Yung ibang mga bata nga hatid at sundo ng papa o di kaya mama sa paaralan, pero ako, hindi ko man lang naranasan ang binihisan, magkakaroon ng laruan, tirahan, buti pa dito sa bahay ampunan. Nagkaroon ako ng maraming kaibigan at maraming laruan. Darating man ang araw na muli ko kayong makikita at makilala, ito lang ang sasabihin ko. Salamat di dahil binalikan niyo ako, kundi dahil nasanay ako na wala sa pader niyo.